Maraming salamat po ulit sa mga nag-subscribe. Grabe! Naubos agad ni Chichi yung 100 million zenny na binigay ni Master Pogi. Ah, pero para naman sa pag-aaral ni Goten yun. Teka, asan na si Master Buten? Sabi niya nandito na raw siya ng umaga eh. Ano ba yan? Mas nauna pa ako sa kanya? Ay. Kung tutuusin, hindi ko pa alam kung ano gagawin ko talaga dito. Sabi ni Master Buten pagbebentahin niya daw ako. Pero hindi ko pa alam kung ano ibebenta ko dito eh. Ha? Anong amoy yun? Amoy hopya? Ha? Magbebenta ako ng hopya?
Pabili? May tao ba dyan? Pabili nga ba ng hopya? Hoy! Huh? Aba? May empleyado na si Master Buten. Anong pangalan mo, iho?
Ah, magandang umaga po. Ako nga po pala si Son Goku. Ah, ako kasi pinagbantay ngayon ni Master Buten. Ah, bibili po kayo ng hopya po, no?
Ha? Ang weirdo naman ang pangalan mo, iho. Teka, nasaan ang supervisor mo si Master Buten? Ba't kanyang iniwan dito na mag-isa?
Supervisor? Anong ibig sabihin po ng supervisor? Ha? Mas malakas po ba sa Super Saiyan yun?
Oh? Anong Super Saiyan ang pinagsabi mo dyan, iho? Supervisor meaning boss mo. Si Master Buten, di ba? Hindi ba supervisor mo si Master Buten?
Ah, si Master Buten po ba? Hindi ko rin nga po alam eh. Ang usapan po kasi namin eh, hihintayin ko daw po siya dito.
Ah, kaya pala. Mukhang nang babae na naman si Master Buten. Ah, bani iho, pabili na lang ako ng hopya. Magkano nga ba yung hopya nyo?
Ah, teka lang po ah. Ah, ito po yung menu.
Ah? Ah. Aba, nagmamahal na rin pala ang bilihin dito. Okay, Goku. Bigyan mo ako ng 2 dosenang hopya.
Ha? Bibigyan po? Hindi po kayo bibili?
Ah! Pagbigyan, meaning pabili, okay?
2 dosena?
Huwag mong sabihin hindi ka rin marunong magbilang.
Ah, sandali lang po ah.
Grabe, ang lakas naman ng boses nun. Ano kayang pangalan nun?
Ako ba, iho? Ako nga pala si Kogoro Mori, ang sikat na detective dito sa Japan.
Ah, pasensya na po, narinig niyo po pala yun. Grabe naman, ang lakas naman ng pandinig nun. Babalot. Yeah, tatali ko muna. Yan, okay na yan. Grabe, nakakagutom talaga to. Sana bigyan ako ni Master Buten mamaya. <laughs> Ah, ito na. Ah, Sir Kogoro.
Oh, Son Goku, okay na ba?
Opo, Sir Kogoro Mori. Ito po yung dalawang dosenang hopya.
Ang galing ah. Job well done, iho. Ito yung bayad oh. Keep the change.
Huh? Maraming salamat po.
Okay. Alis na ako ah.
Paalam din po. Ay. Ganun pala kahirap magbenta. Lalo na pag hopya. Pahirapan na mag-compute, gugutumin pa ako. Pero kailangan ko pag-igihin para makapag-ensayo na uli ako. Yun, may bibili na naman uli. Okay! Ha!